Hello, hello mga katigangers. Dito na naman tayo sa ano, sa pangalan to, uh, In and Out. In and Out. Lagyan natin ng ano, kasi may ano dito, may may lemon eh. Kaya ibig sabihin, kasama niya ang lemon ito. Ayan. Kaya kasama niya. <laughs> Kaya kailangan lagyan ng lemon. At saka dito, iinom tayo dito kasi may bayad. Ayan. Apat, apatin na natin yung ano, yung straw. Ito mamaya, itong lemonade naman. Ito yung sinasabi ni ano ni Kanakan, <laughs> Royal Lemonade. <laughs> Kasi doon sa bahay, hindi hindi ako gumagawa kasi pagpunta ka rito, meron naman, natimpla na eh. Ayan oh. Kaya pero mas okay siguro yung sa bahay kasi uh, natural yon na kalamansi. Uh, bagong pitas. Ito. Itong kasama ko nakakuha na. Pero inaantay namin, uh, kumuha rin ng ano ng straw, kumuha pa ako. Ang dami naman. Inaantay namin yung order namin, number sixty-one. Okay, habang habang nag-aantay, walang tao masyado kasi drive-thru lagi eh. Ayan. May konti naman diyan, oh, ayan. Ayan. Drive-thru lahat eh. Pero kasi pag nag-drive-thru ka, hindi advisable na bibili ka nito. Kasi pag binigyan ka, wala na, hanggang dun na lang eh. Eh mahal ito eh. Magkano bang so- soda? two thirty, two point thirty, two dollars and thirty cents. Ito. Plus yung tax pa. Magkano bang tax dito? eight point seven five ang tax dito. Kasi iba-ibang state, iba-ibang city, iba-ibang ano din ng ng tax. May nine, may, may nine pa rito eh. nine percent eh. Ito, ano ito? eight point seven five tax. Ayun. Kaya ngayon, bago mag-aantay, sige, inom ng inom ng ano ng soda. Ubus para ma, maano natin ma ma sulit natin yung ano, yung bayad ng soda kasi mahal eh. Ayan oh. Halos bayad na ng ano yan eh, ng ng magkano ba yung twelve, twelve uh, pieces na can in can. Mag, hindi na ako bumibili na yun eh kasi sa Costco kasi ano thirty-six yun eh. <laughs> thirty-six cans yun isang box eh. Okay, okay yun lang. At ano, uh, antayin natin yung tawag. Ayun yung ano, ayun yung doon na doon na pag pinagkukuha ng ano na doon. Okay, bye-bye. <laughs> Ito.